Meron akong nadaanan doon na matandang babae. Naawa ko mga ka-channel. Napabayaan sa kanyang pamilya. Hindi pumili ako ng tubig at uh, ito si uh, S G Garcinilla, meron siyang ibibigay din. At uh, bibili pa ako ng pandesal doon. Parang ma meron makain si nanay. Nakabili na ako. Mabubusog na si nanay nito. Pagkain po, nay. Ah, may tubig din. Yo, what's up mga ka-channel? Good morning. Yan, panibagong araw, panibagong vlog. Yan, welcome po kayo dito sa aking YouTube channel, Cadiz Official. Yan. For today's vlog mga ka-channel, papasok na naman ako ng uh, trabaho. Yan. So, happy Saturday po sa ating lahat. Yan. Bago ko umpisahan itong vlog na ito, nais ko lang i-shoutout yung mga solid viewers ko dyan, solid subscribers, silent viewers, at sa lahat ng mga O F W, kung saan kayo sulok ng mundo. Yan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Yan, ingat po kayo palagi. Yan. So, yun mga ka-channel, papasok na ako. At uh, meron akong kukunin na delivery. Pagkain yun. Alright, so yun, abang-abangan nyo lang ako mamaya mga ka-channel. Kung ano po yung kung ano po yung mga mangyayari sa araw na to. Alright. So yun, nandito na ako sa guard house at uh, yun, wala pa yung delivery natin. Basta bye. Shout out. Lupit to. Forma. Naka-complete ano? Naka-complete na tayo. Sana all. Shout out bye. May hangover na naman. <laughs> Palagi na lang ganyan. Wag. <laughs> Ha? Ay, yung mga ka-channel. So, ito. Hihintayin ko lang yung aming, uh, hihintayin ko lang yung delivery na pagkain. So, stay put lang kayo dyan mga ka-channel.
Few moments later.
Thank you.
Sarado na, sarado na naman dyan.
Alright. Ano yan? May oras.
Ah, may oras.
six to twelve, tapos four to ten.
Alright, so ayun. Dumating na yung delivery.
Yung nadatnan mo siguro, boss, hindi ko nadaanan yun.
Tignan mo na ito, boy.
Yes, matatawa ko nadaanan.
So, tignan mo na ito mga ka-channel.
Hindi ko nadaanan eh, nakalampas ka na eh.
Baka nagutom na si boss. So yun, alright mga ka-channel. <laughs> So, naibigay ko na sa kanya. Naibigay ko na kay boss. Kaya yun, pabalik muna ako ng bahay at wala pa kaming lakad. Yeah. Wag, wag mo na ituloy, paglilinis. Ayan, shoutout kay Romel.
Shout out.
Yeah. Shoutout nga pala kay Tulits. Magparamdam ka naman. Ano na? Ayaw mo magparamdam eh. Mukhang meron ka ng ibang pinaglilibangan ah. Nakakalimutan mo na yung mga tropa mo din eh. Ayan. <laughs>
Master, shout out. Master Tolits.
Tagal na hindi nagparamdam dito ano.
Oo.
Mukhang busy. Ma- O busy-busyhan lang.
Nung nakaraang gabi, uminom kami.
Ha?
One on two lang kami.
Ba? Lalo. Lasing na naman. Saan? Doon sa bahay nila?
Bahay ko. Pero nakainom na siya dun sa trabaho, sa trabaho niya.
Opo.
Ako kumakain itong pansit na to.
Yun mga ka-channel, uh, kanina kasi, uh, flex ko lang kanina kasi, meron ng, pagpasok na ako dito, meron akong nadaanan doon na matandang babae na tulog sa bangkita. At uh, naawa ko mga ka-channel, gawa ng, siyempre, uh, parang napabayaan na ng kanyang pamilya. Hindi ko alam kung ano yung ano doon. Uh, alam na kung ano yung pulubi.
Ito kay ako nga to.
Kaya ayun, bumili ako ng tubig at uh, ito si uh, S G Garcionilla, meron siyang ibibigay din sa
Mm.
uh, Lumi. So bibigay, bibigay ko to doon.
Um,
At uh, bibili pa ako ng pandesal doon. Parang ma meron makain si nanay.
boy, baka matapon. Para sa akin, magbabaon ako.
Naawa kasi ako kanina mga ka-channel habang nung nadaanan ko siya, habang naglalakad ako papasok dito. Yun nga, naisip ko siya na paano kaya kung wala na siyang, wala, ano kaya yung feel niya pagising niya na wala siyang makain. So, meron namang extra dito. Ay, bibigay namin sa kanya.
Hawakan mo na lang.
So ito.
Ito yung bibigay namin. Isang lumi. Tsaka binili ko siya ng tubig.
Nanay, pasensya ka na sa maibigay namin sa iyo kahit konti lang to. Sana mabusog ka nito.
Doon pa siya. Ayan. Thank you kay Gasinilia. Ayan. Uh, be kindness, uh, mga ka-channel. So let's go. Thank you, bye. Yes, yes. Thank you kay Boss Romel. Right. So sana nandun pa siya ngayon mga ka-channel. Dadaan pa ako ng Pandi Manila at uh, bilang ko siya ng pandesal. Kasi iniisip ko, kawawa ay pagkagising doon. I, I mean, wala siya makain talagang, di ba? Kahit na kahit na kunti lang uh, meron ako. I mean, i-share natin kasi kawawa naman. Ano maliliit?
Wala po, sir. Meron po nakapakita, sir. sixty pesos.
Eh, itong ano, uh, malalaki magkano po yan?
eight fifty po.
eight fifty.
Opo. May mga po sa ano, regular po ginagawa ko. Nakapak, sir, sixty pesos.
Hindi, kunti lang yung bilhin ko. Bibigay ko lang doon sa matandang pulubi.
Ah, ilan?
Uh, pagkasya mo na lang yan.
Ito na lang po.
Ah, so yung mga ka-channel, nandito na ako sa may Pandi Manila.
<laughs>
Ayan, shout out sa
Matagal na po nag-vlog, sir.
mga... Actually, matagal-tagal na rin, pero hindi ako kasi hindi ako nagpo-focus talaga.
Naka-vlog si sir.
Ayan, shout out sa staff ng Pandi Manila.
Ah.
Ayan, Sir Raimundo. Sa may Doña Juana. Bibigyan ko lang ito doon sa...
Pag may trabaho, ano sir? Pag may trabaho, hindi na makapag-vlog ng maayos.
Ha? Oo, kasi siyempre, trabaho natin yun, kaya kailangan doon tayo mag-focus.
Hmm. Pag day off, di ba? Pwede ka naman mag-vlog pag day off.
Ah, yan. Mm-hmm.
Ano account mo, sir?
Ha?
Account mo, sir? Sa Facebook?
Ah, sa YouTube. Cadiz Official.
Ba?
Cadiz Official.
Padis?
Ah.
Cadiz. Search namin.
Ibibigay ko lang ito doon sa matanda ng daanan ko.
Yung pilay ba, sir? Yung pilay?
Hindi, yung meron akong matandang babae na nakita doon eh, na nakahiga siya sa ano, bangkita.
Ah, meron dito.
Kaya sabi ko,
Bakit ko pa kasi tata? Hindi ano. Thank you.
sige, salamat ha.
Ingat po.
Yan, shout out po sa kanila.
Bye-bye.
So yun mga ka-channel. So nakabili na ako. Kompleto na to. Mabubusog na si nanay nito pagka ano, pagkagising niya. Hopefully nandun pa siya, hindi pa siya nakaalis. Kaya puntahan natin yan at uh, maibigay ito sa kanya.
Ayun, uh, maraming maraming salamat sa staff ng Pandi Manila, Seremundo. Yan, shout out sa inyo. So yun mga ka-channel, nandun pa siya. Nakahiga. Kawawa mga ka-channel, grabe. Ano kaya kung tayo ang nasa kalagayan niya, di ba? Kaya nakakaawa. Kaya siya mga ka-channel, punta lang natin siya. Nay,
Ay, ayoko po, hindi na ako natanggap ng
pagkain po, Nay. Ah, may tubig din.
Nasa,
At saka pandesal. Eh ano lang po, Nay. Kasi sayang din. Pag nagugutom kayo, kainin niyo lang po.
salamat na lang.
Sige po, Nay. Nakakaawa mga ka-channel, di ba? Kasi sa kalagayan nun, kumbaga, ano na lang kaya kung tayo yung nasa kalagayan nun, di ba? Kaya nakakalungkot sa babaeng uh, pulubi na napabayaan. Kaya yun, kahit na yun lang yung binigay natin sa kanya, sana pagkaano niya, uh, pag nagugutom siya, uh, kainin niya yun. Pero ang sabi niya mga ka-channel sa akin, hindi na raw siya natanggap ng pagkain. Pero ang sabi ko, kainin mo na lang yan pag nagugutom ka. Kasi di ba? Tayo yun mga ka-channel. So wala naman tayong perang maibigay sa kanya, kundi pagkain lang. Kaya okay na rin yun. At least hindi na siya mamumroblema pag gutumin siya. Di ba? Be kindness lang mga ka-channel. Kahit na wala tayo, sakto-sakto lang na mayroon tayo, mag-share naman tayo kahit pa paano. Malaki man yan o maliit. Yan. Pero pagdating sa ibang tao, uh, malaking tulong na yan sa kanila. So yun mga ka-channel, dito ako sa bahay. At uh, relax muna. Gawa nung uh, wala pa kaming lakad. Yan, so relax muna. Linis-linis muna ng bahay. At yun, dun sa pamilya ng Pulubi, sana makit makarating sa inyo to. Kawawa eh. Kung talagang labis akong naawa dun. Di ba? Tulad kung wala ng nanay, kumbaga parang masakit sa loob na makikita yung isang uh, matandang babae na, yun nga, pinabayaan na lang doon sa kalye. Kaya sana naman na uh, Alagaan niyo sila. Ala alagaan niyo siya. Huwag niyo pabayaan na pag-alagala dun sa sa kalye na yun nga, sobrang dumi. Diba? Kaya yun. Maraming maraming salamat mga ka-channel. So hanggang dito na lang yung vlog ko. Uh, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan i-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga, sa mga bago kong video na i-upload. Yan. So, thank you po mga ka-channel. Ingat po kayo palagi.